Nasangkot ka na ba sa isang pagtatalo na hindi matapos-tapos? Yun bang mayat maya nauungkat tapos magkakasamaan na naman ang loob na para bang sugat na hindi naghihilom at permanente ng pasanin sa buhay? Merong nakapagsabi na paminsan daw ang away, lalo na sa mag-asawa, ay hindi lang hysterical o yung nagwawala. Historical pa daw. Yun bang pati yung mga pagkakasala at pagkakamali mo noong unang panahon, muli na namang nauungkat at umaapekto sa kasalukuyan. Oh, <laughs> relate ka na ba? Yun bang minsan ang ganda-ganda ng usapan nyo, tapos biglang may naungkat, tapos biglang naiiba ang tono at direksyon ng pag-uusap. Nangyayari talaga yan. Pero totoo yan, di ba? Kapag ang pagtatalo ay puro emosyon, minsan paulit-ulit na lang at walang nagiging solusyon. Pagka ganyan, paano natin haharapin? Hindi masama ang emosyon. Ang totoo, madalas pa nga ay mas nakikita natin yung lalim ng pasakit na naidulot natin sa ibang tao dahil sa emosyon na makikita sa kanila. Minsan yung akala nating walang kabagay-bagay, malalaman mo na lang na napakasakit pala sa iba dahil sa kanilang emosyon. Pero mahalaga ding tandaan na kung ang habol natin ay solusyon, kailangan din nating kontrolin ang ating emosyon. Kung puro galit at self-pity ang mangingibabaw, hindi makapag-uusap ng maayos. Asahan mo na pagkaganyan, pabalik-balik lang yung issue kasi nga, hindi naman talaga napag-uusapan yung issue. Alam mo, napakalaking bagay ang sinabi ng Bible. Tandaan nyo ito, mga minamahal kong kapatid. Dapat maging handa kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pananalita at huwag agad magagalit. Kung nasa isang sitwasyon ka na hindi maayos ang relasyon dahil puro emosyon at walang solusyon, dapat maunawaan mo ang verse na yan. Tinuturo sa atin ang kahalagahan ng kahandaang makinig bago magsalita at magalit. Ang pakikinig ay paraan para pahalagahan ang isang tao at ipakitang importante sa iyo ang kanyang sinasabi at saloobin. Tinuturo din sa atin na pwede nating kontrolin ang emosyon kung gugustuhin natin. Kaya kung feeling mo ay puro na lang historical ang mga away na kinakasangkutan mo na panay ungkat sa nakaraan, panahon na para yan ay tuldukan. Sundin mo ang sinasabi ng verse na makinig muna, dahan-dahan sa pananalita at huwag agad magagalit. May pag-asa pang maayos ang sitwasyon mo kung may pahalaga sa solusyon at hindi puro emosyon. Sundin mo yung verse at asa ka pa ha.